Super daming magaganda everyone dito sa flea market. Diba, yung mga ganyan. Ang cute, mga antiques. Tapos ito. It's pure antiques everyone. Tapos ito mga old coins, old money, mga old chain, mga old keys. Ang dami, ang cute pa oh. Mga tapos yung mga laseta. Ang dami mong pamimilian everyone. Kasi yan, ang dami dito. So ito dito sa ano, yan, magaganda dito ang klase nila. Tapos mga old cameras, mga relo, ang dami. Ang dami kang pamimilian dito everyone. So yan. Doon naman ito yung mga manika everyone. Sa mga nagtatanong ng mga old dolls. Yan o, yung mga old dolls everyone. Ang cute. Cute na mga old dolls. Ito oh, ang cute sana nito. Ang cute sana nito oh. Kaso hindi ko alam kung binibenta ba tong yan. Maganda yun, ipang lagayan ng isda. Oh, Diyos ko, mga tinidor. Super dami. Yung Switzerland. Tapos mga baso, mga vintage. Gaganda, ano, mga vintage yan, everyone. Yung bowl.
אני יודע, בגלל זה אני מחכה שהוא ילך.
As kama ze?
70.
Ah, yun. Shibim daw yun, yung ganun.
אני יכול לעשות הנחה. אני יכול להוריד קצת.
So, yun ang dami. Kasi ito mga old coins, mga old monies. Super dami. Ito nyo, oh. Ah. O bawal daw. Picturean, videohan. Basta ako nagbe-video, wala akong pakialam. Tapos ito yung sa mga Russia. Ang cute oh. Yun. Mag-anak yon. Ang cute sa Russia ka makakita na yan.